Itinakbo sa pagamutan ang twenty-three anyos na babae sa Narvacan, Ilocos Sur matapos itong barilin ng kanyang kasintahan na si Edmond Cabalar, trenta y uno anyos. Nangyari ito noong alas siyete ng gabi noong Martes sa tahanan ng biktima sa Barangay Sukok.
Meron po itong lalaki, pum- pumunta po dito sa bahay ng babae para po parang suyuin, ligawan. Tapos po ah, parang ah, hindi pinatuloy nung tatay kasi ah, yun nga, nakainom daw. Kaya pinaalis tapos umalis din, pero bumalik din.
Sa pagbalik ng lalaki, bitbit nito ang nine millimeter na baril at dumaan ito sa likod ng bahay ng biktima. Binaril ng suspect ang biktima at natamaan ito sa bewang. Sinubukan ng suspect na magbaril sa sarili pero dumaplis ito sa kanyang dibdib. Kinalaunan ay sumuko rin ang suspect sa mga pulis.
Inamin niya rin naman po yung nagawa niya at saka parang nagawa niya lang daw po yun dahil sa selos. Yung kwento niya naman is hindi pa daw sila kwan, hindi pa daw sila hiwalay at merong lalaki daw yung kwan, itong babae.
Nasa mabuting kondisyon na ang biktima at suspect pero pinaghanap pa ng mga pulis kung saan tinapon ng suspect ang ginamit nitong baril. Posibleng maharap sa kasong frustrated murder ang suspect at paglabag sa election gun ban. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.